Gusto mo ba ng kamote negosyo? Kaso, spiral ang hugis nito. Kaya huwag niyong skip itong video dahil pati yung paggawa ng sauce ituturo ko. Guys, malutong ito kapag napirito at lasang french fries din kapag kinain mo. 2 pirasong kamote lang ang ginamit ko dito pero marami na ang nagawa ko. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Oh yes.
So, hiwain natin into cubes yung ating kamote. Then, magpakulo tayo ng tubig. Bale, ilalaga lang natin yung kamote hanggang sa medyo lumambot ito. Kasi mamaya ang kasunod nito ay pagpipirito. Ilagay muna natin sa strainer at palamigin. Gagamit tayo ng 3 kutsarang mayonnaise, tapos magbudbud tayo ng asin. 1 kutsarang asukal, 2 pirasong bawang, dahon ng malunggay, guys, fresh po ito. At konting tubig. Haluin natin itong mabuti para mag-combine mga ingredients natin. Nagdagdag pa ako ng tubig dito dahil masyado pang malapot yung mayonnaise ko. Dapat dahan-dahan kayo sa paglalagay nito. Gayahin nyo ko, maingat ako. Maingay kayo. <laughs> Muntik pang tumapon sa kakadaldal nyo. <laughs> Nanisip pa. Next, durugin natin yung kamote. Kamay nyo para durog na durog talaga ito. Maglagay tayo ng 1/2 cup rice flour. Pwede din cornstarch ang ilagay nyo. 3 kutsarang breading mix. 1 kutsaritang paminta. At 1 kutsaritang asin. Haluin natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Magbuhos din tayo ng konting tubig. Guys, kailangan sakto lang ang tubig na ilagay nyo. Parang gagawa lang tayo ng dough. Ilagay na natin to sa piping bag. Tapos, pisilin natin yung dulo para hindi sumunod sa pagbilog nyo. Bale, spiral ang gagawin natin dito. Kayong bahala kung gaano kalaki ang gusto nyo. So, okay na to. Guys, ilalagay muna natin to sa freezer para tumigas ito, para hindi din kayo mahirapan sa pagpirito. Kapag matigas na, magpainit na tayo ng mantika. Tapos, pirituhin natin yung spiral kamote into medium heat hanggang sa lumutong ito. So, okay na to. O, diba? Ang ganda. Ilalagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Kung gusto nyo makamura, cheese powder na lang ang ilagay nyo, kaysa mayonnaise pa ang gamitin nyo dito.
Heto yung lalagyan na gagamitin ko, small point size nito. Ilalagay ko na lang sa comment section kung saan ko nabili ito. Maglagay tayo ng ating kamote. Actually, kahit walang sauce, malasa na ito. Kaya paniguradong mag enjoy talaga kayo. O di ba ang ganda ng itsura, sinong mag-aakalang kamote lang pala. Ilagay na din natin yung sauce. Pwede nyo na din idiretso ito sa kamote nyo. Heto na ang ating spiral kamote. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Pwede mong benta ng 20 pesos ang kada order nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.